So, hello mga ka-PG. Good morning and welcome back to my channel. And for today's video ay andito ako sa car repair shop kasi yung sasakyan ko ay kailangan kabitan ng
Repair shop. Oxygen sensor.
oxygen sensor.
Sensor.
Kasi nga baka hindi na siya magsisense pag hindi.
<laughs>
So, ayan na nga. Yung sasakyan ko kasi ano, para ano na rin, iwas tirik, 'di ba? So,
Mahal kaya nito.
eto yung nabili ko, 1.7, no?
Ang isa.
1.7 per ano. Ito yung oxygen.
Oh, upper and lower.
Oo, upper and lower. So, kailangan na ikabit ngayon kasi nga. Tsaka dapat nung nakaraang ano pa to, kaso lang. In order pa siya sa Lazada. So, ayan, ikakabit na siya ngayon and watch kayo kung ano pa mga gagawin ko this morning dahil ang dami kong itinerary. Itinerary? Basta marami akong gagawin, mga errands ngayong umaga.
Kahit isang oras lang yung tulog.
Oo, kasi galing kaming patay kanina. Tapos natulog ako 8, nagising ako ng mga 9:30. Oo, di ba? Bongga. So, asan na ba si Kuya? Ang tagal ah.
Sa harap pa.
Nagegil na ako si Kuya.
Pwede kasi i-DIY ito, hindi lang talaga ako marunong.
Actually, sasakyan niya, hindi akin. Bisyosa lang talaga ako. Oo.
Tapos makikikain after na ito.
After nito guys, tingnan nyo kung saan kami pupunta para makasave kami. Panoorin nyo, panoorin nyo. Huwag kayong bumitaw, manood kayo. Kasi, naku, para makasave kami kasi ang mahal na ng bili nito. Oh, mahal yung ano, oxygen. Tapos, gagastos pa ba kami ng panglapang? Siyempre hindi na. So, titingnan natin mamaya kung saan kami pupunta. Naku, nanggigil na nga yung ano eh, pupuntahan namin mamaya kasi nga hindi pa kami nakapunta. Pero watch and learn mamaya. Okay, bye. So, ayun na nga guys, tapos na ipagawa yung kotse ko and oh my God, na-stress ako kasi
Ang dami yung lakad.
nagdagdag pa ako ng bayad. Mahal pala pag magkakotse, no?
<laughs>
So, ngayon naman, para makalibre nga kasi nabayad ko yung one... Nabayad... May ingay yung may-ari ng bahay. Para ano, para makalibre kami ng food namin. Nakikain kami <laughs> dito sa friend namin and oh, ang dami, di ba? Ay, may kasama pala kaming bilat. Not so pretty, wag niyo na masyadong ano. Tapos ano, oo.
May kasama kami transgender. Mag-hormones yan.
Totoo. So, kakain kami, ang daming ulam. There's peas.
Please, oh, saka ano to?
Anong mussels?
Muscles.
Ay, alam niya yung English, muscles.
Tiningding.
<laughs>
Tapos santol, tapos prito, tapos may, anong tawag na?
Mangga.
Appetizer.
Appetizer. Ito pa, ito pa, oh.
Oh. And there's eggplant.
Eggplant.
Eggplant F.
And ito yung dessert namin. Ever ready, butter. <laughs>
Ba't ito naman kami?
Ayan, so let's eat. Nakalibre na naman ako. Diyos ko naman, nakakahiya. Okay lang ba, Ma'am Cherry?
Nagsando ka na ng kanin, magpapaalam ka pa kay ma'am.
So, ayun na nga guys. After namin kumain ay nandito na kami sa Wana Beauty Lounge dahil nilibre po ako ni madam ko ng pa-foot spa and pedi and mani. So, umpisahan mo na sa aking mga luyang kamay. Ayan. So, ayan si Ate Tin. Siya po yung gumawa sa ating kamay. And of course, dito tayo sa Juana Beauty Lounge. Dito lang yan sa may baba ng SM Cherry, Antipolo. Yan, malapit sa Masinag lang yan siya. So, oh, yan, highway na po yan sa baba. So, nasa second floor po yung Juana Beauty Lounge and napaka-cozy ng ano nila, ng place nila. Oo. Kaya nga ako nag-voice over dahil bawal maingay doon. So, ayan na po, kinuskos na po ang aking paa na binabad mo na sa planggana and Diyos ko, pangit ng paa ko, parang ano, tapos nilagyan na ng marination, may ano oh, may asin, ano kaya yung isa, parang paminta. Ano to, marinate? Oo, di ba? Parang ipiprito lang na pata. Ang pangit. So, kailangan talagang mabawas-bawasan yung mga kalyos natin dyan. So, ayan na, binabad na po siya doon sa asin at saka ewan ko kung anong ano yun nilagay nila. Bahala na, basta malinis yung kuko natin kasi parang isang taon na rin hindi nakatikim ng ano yan, foot spa. Oo. And after nyan, saka siya lilinisan, kuskusin yung mga ayan. O, di ba? Bongga. So, kinuskus ni ate yung mga ano, ang Bisaya dyan, mga kubal-kubal. O, di ba? Yan, bilisan mo, ti. Kasi may pasok pa ako, ti. O, di ba? Ang pangit talaga ng kuko ko. Dumi-dumi. Ayan. So, after nyan, yan na yung result ng ating kamay at paa. Pangit pa rin, but at least malinis na. Hindi na siya nakakadiring tingnan. O, hindi na siya mukhang luya or kamuting kahoy. O, nangingintab yan kasi kanina.
Inano siya, minasahe. So, ayan nga ang nangyayari. So, ayun guys, kakauwi lang namin kasi nga galing kami nagpaayos ng kotse, tapos kumain. Tapos, nagpalinis kami ng kuko. Kasi, oh, maganda na siya tingnan. And, doon pala sa kinainan namin kanina, kay Ma'am Cherry, binigyan niya ako ng bag. Yan. Ayan. Ano to? Tawag nito? Parang belt bag siya and isang shoulder bag. O yan. Diba? Ang pretty ng bag ko. So ayan, malinis na yung kuko natin. Nakapagpa-foot spa na tayo. And thank you so much, madam. Actually, yung sinamahan ko kanina, siya talaga yung nagbayad ng mga ano ko. Ganun ganon. Siya yung naggastos lahat. And hindi ko na nga videohan yung iba kasi bigla akong nalobat. So, yung kakauwi lang namin and maya-maya ay preparing na rin para sa work kasi kailangan na rin nating pumasok dahil gabi na naman. So, pahinga lang siguro mga 1 hour. Then maliligo. Then, papasok na sa bar. So, maya-maya, i-update ko ulit kayo kung ano naman mangyayari sa atin, no? After nating magpahinga ng 1 hour. So, see you later!